Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Carlos to the rescue nga kay Lyneth, lalong-lalo na nalaman niya na nanganganib nga ang buhay nila dito sa kamay ni Moira. Na nanganganib nga ang buhay ng mga kasamahan ni Annalyn dahil nga rin sa paghihiganti nitong si Moira. At dahil na rin sa kagustuhan nila na makatakas, kung kaya't nagkunwari itong si Dr. Ray na inaatake sa puso at nagpatumba-tumba. At yun nga ay napilitan tulungan ng mga lalaki na yun nagbabantay sa kanila itong si Dr. Ray, pero ang hindi nila alam ay kanyang drama lang yun. At ito nga ay pinagtulungan nila para makatakas nga si Annalyn at si Justin. Pero yun nga ay nagtatakbo na rin si Justin at si Annalyn papunta sa taas ng yate. Pero sa kamalasan nila ay nasundan din sila ng mga tauhan ni Moira at yun nga ay no choice yung dalawa para makatakas, kundi yun nga ay binaril nga sila. Pero itong si Justin nga at si Annalyn ay no choice kundi ang tumalo na lang doon sa dagat. Kahit na sinasabi ni Annalyn na hindi siya marunong lumangoy, pero kailangan ni Annalyn na maging matapang dahil andyan naman si Justin. At yun nga ay tumalon yung dalawa at kahit na nakatalo na sila ay pinagbabaril pa rin sila ng tauhan nitong si Moira. Hindi sila tinigilan hanggat hindi naubos yung bala sa mga baril nila. Dito ay hindi alam ang kung anong gagawin ni Annalyn dahil nga hindi nga siya marunong lumangoy. Buti na lamang at to the rescue nga itong si Justin sa kanya at tinulungan siya para nga makaahon doon sa tubig. Pero yun nga ay nanghihina na rin itong si Justin dahil nga sa bigat ni Annalyn na hindi marunong lumangoy. Samantala naman itong si Moira galit na galit dahil nalaman nila na nakatalon nga itong si Justin at si Annalyn. Pero ayon sa tauhan ni Moira ay wala nang lusot yun na mabuhay pa kasi ga naman ay nabinaril na nila kahit nasa dagat na. At ito namang si Moira, dahil sa sobrang galit ay kinuha niya yung mga bomba at sinabit niya na nga sa lieg ni Giselle at ni Lyneth.
Samantala naman, hindi mapigilan ni Lyneth na tanungin kung nasaan nga itong si Justin at si Annalyn. Ito namang si Moira ay natatawa na lang at sinabi na patay na daw itong si Justin at si Annalyn. Kaya naman sobrang lungkot at napapaiyak na lang si Lyneth sa nangyari sa balitang pinasabog nga ni Moira. Dito makikita natin na si Moira ay preparadong preparado at alam niya kung ano ang gagawin niya. Ito yung sinasabi niya na sorpresa na hinding-hindi nila makakalimutan. Samantala man nilagay na nga ni Moira yung bomba na yon at nagsimula nang gumalaw yung minuto na yon. At dito'y takot na takot nga sila, baka yun na rin ang katapusan nila Lyneth at nila Giselle at mga kasamahan niya. Samantala naman, todo suporta o todo effort naman itong si Dr. Carlos Benitez nang malaman niya kung saan nga pumunta sila Lyneth at Annalyn. Buti na lamang at naalala nga at hindi nga nagpalit itong si Justin ng lugar na pupuntahan nila. At ito ay sinabi nga ni Zoe kung nasaan nga yung resort na yon at kung saan sila na pier. At dito ay si Carlos dali-dali ring pumunta doon na sumakay nga speedboat para nang sa ganon ay mabilis niyang matunton sila Lyneth. At tamang-tama nga nang paakyat na nga si Carlos, rinig na rinig niya yung sinasabi ni Moira na umpisa na ngang umandar yung orasan sa bomba at ilang minuto na lang ay sasabog na nga ito. Ito na kaya yung pagkakataon na itong si Carlos ay maililigtas niya sila Lyneth at Giselle. Magiging hero kaya itong si Dr. Carlos ngayon sa kalagayan nila Lyneth at Giselle? Ano kaya ang maaaring mangyari? Sasabog at sasabog na kaya yung bomba na sinabit ni Moira? Samantala naman, itong si Zoe ay nag-aagaw buhay ngayon dahil sa banggaan nila ng isang kotse. Dito ay masasabi natin na si Zoe na ang magbabayad ng kasalanang ginawa ng kanyang Mami Moira sa mga tanyag, lalo't lalo na kay Annalyn at kay Lyneth. At syempre, kasama na dito si Zoe kung saan nga ang panluloko nila at yung mga ginawa nilang walang kahiyaan dito kay Annalyn na alam naman nila na hindi nga tanyag itong si Zoe, pero pinipilit pa rin nila na maging tanyag hanggang nga sa nasasaktan na nila itong si Annalyn na wala namang ginawang masama. Ito na ang kabayaran ng lahat ng lahat ng mga pagkakamali ni Moira at ni Zoe. Lahat ng panluloko nila at panlalait nila kay Lyneth at kay Annalyn, ito na yung kabayaran. Samantala naman ay tumawag nga itong si Zoe bago pa mangyari ang aksidente sa kanyang Daddy RJ para nang sa ganon ay ipaalam dito na ang nangyari nga kila Lynette at Annalyn at sa kanyang tita Giselle na nandun nga si Moira. Pero ilang beses na ngang tumawag itong si Zoe pero hindi pa rin na re-receive ng kanyang daddy at kaya nga sa sobrang panic nito ay hindi niya na maiwasan yung rumagasang sasakyan na makakasalubong niya. At yun ang dahilan ng kanilang banggaan. At saka pa lamang nasagot nga ni Dr. RJ Tanyag ang tawag ni Zoe sa kanya kung saan nga ay naaksidente na. Malalaman natin kung ano nga ba ang magiging resulta or ano kaya ang kahihinatnan ni Zoe ngayong naaksidente siya. Ito na kaya ang magiging daan para si Moira ay tumigil na sa kanyang paghihiganti o sa kanyang kasamaang ugali, o ito pa kaya ang magiging dahilan para mas lalong maging mabangis itong si Moira at sigurado na si Lynette na naman at si Annalyn ang kanyang pag-iinitan dito. Ito kasi si Moira ay wala na talagang kadala-dala sa mga nangyayari sa buhay niya. Kailan kaya titigil itong si Moira sa kakaimbierna dito kay Annalyn at kay Lynette at sa mga Tanyag? Ano pa kaya ang gusto ni Moira balang araw ay pagbabayaran niya ng mahal yung mga kasalanang ginawa niya dito sa mga Tanyag, lalong-lalo na kay Annalyn at Lynette. Titingnan natin at pahihintay natin kung ano yung magiging karma sa buhay nitong si Moira pagdating ng panahon.